Welcome sa Mga Panalangin Channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Ngayong gabi, bago ka pumikit at magpahinga, hayaan mong samahan kita sa isang panalangin. Tahimik ang gabi, pero alam kong ang puso mo, baka hindi kasing tahimik. Baka may mga bigat kang dinadala, mga tanong na di mo masagot, o pagod na ayaw mong ipahalata. Pero alam mo, sa gabing ito, may naghihintay sa'yo. May Diyos na handang makinig, handang umalalay, handang magbigay ng kapayapaan. Sa 1 Juan 4:4 sinasabi, "Huwag kang matakot, sapagkat mas makapangyarihan ang nasa sayo kaysa sa nasa mundo." Kaya ngayong gabi, isantabi muna natin ang pag-aalala. Lumapit tayo kay Lord, tapat, totoo, at buo ang loob. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Aming Ama sa Langit, taos puso kaming nagpapasalamat sa iyo. Salamat po sa paggising namin ngayong araw, sa lakas ng katawan, at sa bawat hininga na patuloy mong ibinibigay ng walang kapalit. Salamat sa mga biyayang nakikita at sa mga hindi namin napapansin, sa mga pintuang binuksan mo at maging sa mga isinara mo, sapagkat alam naming ito'y para sa aming kabutihan. Salamat po sa aming pamilya, sa mga kaibigan, at sa mga taong nagpapakita ng tunay na malasakit. Sa gitna ng mga pagsubok, damang-dama pa rin namin ang pagkilos. Hindi ka nagkukulang, Panginoon. Araw-araw, may panibagong habag kang inilalaan. Tunay ngang dakila ang iyong katapatan, kahit kami ay nakakalimot o nalilihis ng landas. Salamat dahil hindi ka sumusuko sa amin. Tunay ka pong mabuti, tapat, at karapat-dapat purihin. Sa iyo ang aming pasasalamat. Amen. Panginoon, lumalapit kami sa iyo ngayon ng may pagpapakumbaba. Patawad po, O Diyos, sa mga pagkakataong pinili naming sundin ang aming sariling kagustuhan kaysa sundin ang iyong kalooban. Patawad sa mga salitang nakasakit sa kapwa, sa mga kilos na nagdulot ng gulo, at sa mga desisyong hindi nakaayon sa iyong layunin para sa amin. Nilalapit po namin sa iyo ang aming puso. Marumi, wasak, puno ng takot, galit, inggit, at sama ng loob.
Ikaw lamang po, Panginoon, ang makapagpapalinis sa amin. Hugasan mo po kami ng iyong banal na dugo. Linisin mo ang aming isipan at damdamin. Gawing bago ang aming espiritu upang mamuhay kami ng may kabanalan at kapayapaan. Alisin mo po ang pride na naglalayo sa amin sa iyo, ang galit na sumisira sa aming loob, at ang inggit na nagpapadilim sa aming pananaw. Tulungan mo kaming patawarin ang mga taong nakasakit sa amin, gaya ng pagpapatawad mo sa amin araw-araw. Salamat, Panginoon, dahil sa iyo ay may panibagong simula, may panibagong umaga. Hindi mo kami tinitingnan sa aming pagkukulang, kundi sa pag-asa ng pagbabagong dulot ng iyong pag-ibig. Amen. Ama naming nasa langit, sa gabing ito, lumalapit kami sa iyong presensya. Ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng bumabagabag sa aming damdamin, lahat ng takot, pag-aalala, at kabiguan na hindi na po namin kayang dalhin mag-isa. Kung may takot po kami, palitan mo ito ng pananampalataya. Kung kami naguguluhan, linawin mo ang aming isipan. Kung mabigat ang aming dibdib, yakapin mo kami ng iyong kapayapaan na hindi kayang ipaliwanag ng mundo. Panginoon, sinabi mo sa Juan 14 chapter 1, huwag mabagabag ang inyong puso. Manalig kayo sa Diyos, manalig din kayo sa akin. Kaya ngayon, kami ay nananalig sa iyo. Nananalig kami kahit hindi malinaw ang direksyon, kahit tila walang kasagutan ang aming panalangin, at kahit tila walang katiyakan ang aming kinabukasan. Naniniwala kaming kumikilos ka, Panginoon. Alisin mo ang bawat anxious thought, mga what if, mga tanong na walang sagot, at mga alalahanin na nagpapabigat sa aming puso. Pinalalitan po namin ang lahat ng ito ng iyong mga pangako na hindi mo kami iiwan o pababayaan, na ikaw ang aming tagapagtanggol at na hawak mo ang aming kinabukasan. Ikaw ang aming liwanag sa gitna ng dilim, ang aming kanlungan sa bawat unos, at ang katahimikan sa gitna ng ingay ng mundo. Maraming salamat, O Diyos, dahil sa iyo kami ay may kapanatagan. Sa iyo kami nagtitiwala. Panginoon naming mapagmahal, itinataas po namin sa iyo ang aming mga mahal sa buhay. Salamat sa aming pamilya. Regalo mo sila sa amin. Dalangin namin ang iyong patuloy na proteksyon sa bawat isa.
Ilayo mo po kami sa anumang kapahamakan, karamdaman at tukso ng mundo. Pagkaisahin mo po kami sa iisang layunin, ang magmahalan, mag-unawaan at magpatawaran ng tapat. Bigyan mo ng lakas ang aming mga magulang upang patuloy silang maging haligi ng tahanan. Sa mga anak, ibuhos mo ang iyong gabay at karunungan upang lumaki silang may takot at pag-ibig sa iyo. Sa mga mag-asawa, Panginoon, hipuin mo ang puso upang muling maramdaman ang pag-ibig at pagtitiwala sa isa't isa. Sa mga may sakit, Ikaw po ang aming dakilang manggagamot. Hinihiling namin ang kagalingan hindi lang sa katawan, kundi pati sa damdamin at kaluluwa. Hipuin mo po sila ng iyong mapaghimalang kamay. At sa aming kinabukasan, O Diyos, Ikaw ang nauuna. Kahit hindi pa malinaw sa amin kung ano ang mangyayari, may kapayapaan kami dahil alam naming hawak mo ang aming bukas. Tulad ng sinabi mo sa Jeremiah 29 chapter 11, may plano ako para sa inyo, plano para sa ikabubuti, hindi para sa kasamaan. Plano para bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa. Kaya Panginoon, ang aming puso ay nagpupuri. Kami ay may pag-asa sapagkat Ikaw ang aming Diyos. Amen. Panginoon, Ikaw ang aming matibay na tanggulan, ang aming tagapagtanggol sa lahat ng oras. Kapag kami ay natatakot, ipinaaalala mo sa amin na wala kaming dapat ikabahala dahil Ikaw ay laging narito. Sinabi mo sa Isaiah 41 chapter 10, "Huwag kang matakot, ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay, ako'y iyong Diyos." Kaya ngayong gabi, Panginoon, inilalagay namin sa iyo ang buong tiwala ng aming puso. Kung kami man ay dumaan sa apoy ng pagsubok, Ikaw ang magiging lilim naming ligtas. Kung kami man ay malubog sa malalim na tubig ng problema, alam naming hindi mo kami iiwan o pababayaan. Panginoon, hinihiling namin ang iyong banal na proteksyon. Balutin mo po ng iyong banal na dugo ang aming buong tahanan mula sa bawat sulok ng bahay, sa bawat kwarto, hanggang sa bawat puso ng mga taong narito. Sa aming pagtulog, bantayan mo po kami. Huwag mong hayaang may anumang masamang espiritu o panganib na lumapit sa aming mga panaginip. Kausapin mo po kami. Bigyan mo kami ng kapahingahan at kapayapaan ng isip at puso.
At sa aming paggising bukas, salubungin mo po kami ng iyong presensya. Ang presensya na nagbibigay lakas, gabay, at bagong pag-asa. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat sa iyo kami ay ligtas. Sa iyo kami nagtitiwala. Amen. Panginoon, kami po ay lumalapit sa iyo ng may pagpapakumbaba at pananampalataya. Sinasabi ng iyong salita, ang anak ng Diyos ay dumating upang palayain ang mga bihag. At ngayon, sa makapangyarihang pangalan ni Hesus, ipinapalayas namin ang lahat ng espiritu ng kadiliman, espiritu ng depresyon, pagkalito, takot, pangamba, at kalungkutan. Alisin mo, O Diyos, ang lahat ng bagay na hindi nagmumula sa iyo. Linisin mo ang aming puso, isipan, at kaluluwa. Punuin mo kami ng iyong Espiritu Santo, Espiritu ng kapayapaan, katuwiran, at kagalakan. Hilumin mo ang sugatang puso, ang pusong puno ng pait, pagod at bigat ng damdamin. Hipuin mo ang mga alaala at karanasang naging tanikala ng aming nakaraan. Sa iyo, Panginoon, kami ay pinalalaya. Hindi po kami umaasa sa aming sariling lakas o galing. Hindi rin po kami umaasa sa mundong ito. Ang tanging sandigan namin ay ang iyong habag, ang iyong tapat na pagmamahal na kailanmay hindi nagbabago. Salamat, O Diyos, sa kagalingan, pisikal, emosyonal at espiritual. Salamat sa tunay na kapayapaan at salamat sa kalayaang matatagpuan lamang sa iyo. Amen. Sa wakas, Panginoon, sa gabing ito, kami ay nagpapasakop sa iyong kalooban. Hindi na namin kailangang kontrolin ang lahat. Hindi na kailangang ipilit ang aming gusto. Mas maganda ang plano mo. Ikaw ang Diyos ng himala. Ikaw ang Diyos ng walang imposible. At ikaw ang Diyos na laging naroroon, kahit kailan, kahit saan. Kaya Lord, sa bawat hikbi ng puso namin, Ikaw na ang bahala. Pahinga ang hinihiling namin ngayong gabi. Hindi lang sa katawan, kundi sa kaluluwa. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan, at pasasalamat. Sa pangalan ni Hesus, Amen.
Kapatid, matulog kang may kapayapaan. Ang Diyos ay hindi natutulog. Kaya kahit ikaw ay nagpapahinga, may Diyos na gising para sa'yo. Maraming salamat sa pakikinig, kapatid. Kung na-bless ka sa panalangin ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel na Dasal at Pagpapala para sa mas marami pang panalangin na magpapalakas ng iyong pananampalataya. Kung nais mo rin ng personal na panalangin o may nais kang ipagdasal, i-comment mo lang sa ibaba o magpadala ng mensahe. Bawat panalangin ay mahalaga sa Diyos at nais naming ipanalangin ka. Like, share, at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod naming mga dasal. Pagpalain ka ng Diyos. Pagpalain ka ng Diyos. Matulog ka ng mahimbing.